Nagbigay, no, ng maiksing komento itong uh, pamunuan ng W B O patungkol, no, sa pag-retract o uh, pagbawi, no, ng uh, supposedly sa pagbibigay dapat ng Super Champion Belt dito kay Naoya Inoue. Nakakuha na ng Super Champion Belt itong si Inoue noong ito ay nasa one eighteen pa lamang. Ngayon na uh, ito ay nasa one twenty-two na, malamang ay hindi na ito mabibigyan pa, no, dahil ayon pa sa nasabing uh, pamunuan ng W B O ay kinulang sa credentials itong si Inoue upang mabigyan muli, no, ng nasabing titulo. Okay? Para po sa kaalaman ng lahat, no, yung uh, tinatawag na Super Champion Belt ay isang uh, privilege lamang na ibinibigay sa isang boxer kung ito, no, ay nagpakita ng impresibong uh, performance sa kanyang division. Marahil ay sumablay dito si Inoue sa aspeto ng hindi pag-alis ng balwarte nito. Sa kaugnay pa rin na balita, ay nagbigay ng panukala ang dalawa pang major sanctioning bodies, ang I B F at ang W B A, na pagbawalan muna, no, pansamantala itong si Inoue na lumaban sa balwarte nito sa Japan. At ayon pa, no, sa mga sanctioning bodies ay mistulang umaabuso na raw, no, itong kampo ni Naoya Inoue. Para po sa kaalaman ng lahat, no, ay wala naman ding masama, no, kung ang mga champion ang dumadayo sa balwarte ng challenger. Okay? Lalo na kung ito ay may katapat na malaking bayad. Ganun pa man, sa kaso ni uh, Inoue ay tila ito ay umabuso. Okay? Dahil sa loob ng tatlong taon, no, yung walong belts ni Inoue ay na-acquire nito ng hindi umaalis ng lungga. Kung maalala, no, naging uh, undisputed champion, no, itong si Inoue sa one eighteen at nakuha nito ang uh, four major belts. Ganun din naman, no, nang umakyat ito sa one twenty-two nang na-acquire nito ang uh, apat ding major belts. Okay? So yung totality po, no, ay walong belts na na-acquire ni Inoue nang hindi umaalis ng lungga. Ito yung uh, pinupunto, no, ng uh, dalawang sanctioning bodies na mistulang inaabuso ng nasabing Hapon. Kung ito ay uh, isa or dalawang titulo lamang nang hindi lumalabas ng balwarte, marahil ito ay mapalagpas pa. Ay magkakaroon po, no, ng temporary ban. Okay, itong si Inoue na lumaban sa sarili nitong bansa. Iniiwasan po kasi dito yung pang-aabuso, okay? Lalo na, no, kung ang plano nitong si Inoue ay kunin, no, yung mga titulo. Eh, dahil nababalita rin po, no, na plano ni Inoue sa taong twenty twenty-five na umakyat ng featherweight.
At mula dito ay uh, plano rin ng kampo ni Inoue na bayaran ng malaki, no, yung mga champion ng one twenty-six upang dumayo muli ng kanilang bansa. Ito po yung iniiwasan, no, na mangyari pa ng mga sanctioning bodies. Kaya nila, no, minumungkahi na patawan muna ng temporary ban itong si Inoue na lumaban sa mismong bansa nito sa Japan.